Na people ang ating <clears throat> ayan. Gulang na to. Ito inano ko kasi.
Lahat ba kunin ano mo?
Ito malaki. Ha?
Bibiyakin mo?
Biyakin yan. So ito.
Bago nilalagay ko eh.
Hmm, ha?
Lagariin.
Marami pang ano yan.
Para pan pantay ang biyak na.
Oh, lagari. Laki. Ito, tama lang to sa kanya kaya maliit. Magagamit pa rin yung bao nito, yung iba. Sa paggawa, no? Kahit ito, marami na magawa nito. Ng bao. Ito, gagawin ko tong bao.
Dapat dapat be. May bunot be.
Oo nga, walang bunot na. No, na maibigay sa kanya.
Dapat may bunot yan eh.
Tanggal.
Pwede, pwede niya matanggalan niya yun, yan, no, sa ulo na yan dyan.
Galing to. May mga tira-tira pa, oh. May mga bunot pa.
Iniiwan naman.
Magagamit pa to. Ito, ito, ito. Magamit pa to sa mga ano. Yan pa, meron pa dito. Hmm. Lilinisin, kikinisin. Kahit yung kapiranggot ng mga ganito, magawa pa rin natin. Medyo ano lang nga din to. Ay pagkamahal. Mahal talaga people. Oh, itong isa, sold out na yung isa natin, ha.
Kaya guys, nalagay ko na lang eh. Nilagyan na pa.
Oh, itong isa sold out na. Itong isa akin to. Okay.